Good morning, good morning mga kaibigan. Isang magandang umaga po sa ating lahat. At kung mapapansin niyo po mga kaibigan, tayo po ay kakagising lang po natin. At kaya po tayo nandito dahil mayroon po tayong mga importanteng pag-uusapan. Dahil alam po natin na yung ating mga kababayan, ang ating mga kaibigan, ay may mga balak na or may mga balak na po kayo magbakasyon. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay para po ito sa inyo, no? Dahil ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibigan ay patungkol po ito sa mga kung ano-ano ang mga requirements kapag tayo po ay magbakasyon mula Lithuania patungo po sa bansang Pilipinas at mula Pilipinas patungo po dito sa bansang Lithuania kapag tayo po ay bumalik na, no? So, bago po tayo magpatuloy, ano, mga kaibigan, please consider to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na po ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload. Patungkol po dito sa mga tips, mga impormasyon, kaalaman at mga ideas patungkol po sa bansang Lithuania, no? At huwag niyo pong kalilimutan mga kaibigan, i-share po ang ating mga video, no, sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, para din po sila ay magkaroon ng mga ideas, mga impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. Dahil sa panahon po ngayon, no, mga kaibigan, ay marami na po ang mga interesado or paparami na po ang nais pong pumunta dito po sa bansang Lithuania, no? At tayo, mga kaibigan, tayo po ay magpapatuloy na sa ating mga pag-uusapan, no? So, ano-ano nga ba ang mga requirements na kakailanganin natin dito po sa airport ng bansang Lithuania? So, ang kakailanganin po natin, mga kaibigan, ng mga requirements ay ang ating pong passport, ang ating pong TRP, at siyempre, ang ating pong ticket. Actually, mga kaibigan, ang ticket po minsan hindi na hinahanap, no? Passport lamang ang tinitingnan doon po sa pagpasok po natin sa <clears throat> o mag-check-in po tayo ng ating bagahe. Halos yun lamang po ang tinitingnan, passport lamang po, no? Pero mas magandang meron po tayong copy ng ating pong ticket. Yon, uulitin ko, passport, TRP, at saka ticket po natin. At siyempre bagahe po natin. Yun po ang kakailanganin po natin mula po dito sa Lithuania patungong bansang Pilipinas. At may nakalimutan pa po ako. So kailangan pa po natin, mga kaibigan, mag-register po sa ating e-travel, no? Dahil kakailanganin din po yon sa bansang Pilipinas pagpasok po natin sa airport ng bansang Pilipinas. E-travel po mga kaibigan. Kailangan po natin mag-register doon. So, ano-ano naman ang mga requirements kapag tayo po ay bumalik po dito sa bansang Lithuania mula po sa bansang Pilipinas? Ang kakailanganin po natin mga requirements kapag tayo po ay bumalik po dito sa bansang Lithuania, ang kakailanganin po natin sa airport po ng bansang Pilipinas ay yun pa rin pong ticket, TRP, passport, at saka magdadagdag po tayo ng OEC, Overseas of Employment Certificate. At nakukuha po yon, mga kaibigan, ano, sa DMW o kung saang sangay, kung mayroon po sangay ng pamahalaan ng DMW po sa inyong lugar na para makuha po tayo ng OEC, ay pwede po tayong kumuha doon, mga kaibigan. No? At kung mayroon naman po tayong record na sa ating OEC, mga kaibigan, at alam nyo po ang anong process, pwede po kayo kumuha ng online process, mga kaibigan. Online OEC. So, pwede po kayong kumuha sa Balik Manggagawa, sa exemption para wala na po kayong babayaran, no? Wala po kayong babayaran sa pagkuha po ng OEC. Dahil kung same company pa rin po ang babalikan po ninyo, ayun po ang tawag po doon ay exemption, no? Balik Manggagawa. So, yun po ang ating mga kakailanganin. Ang nadagdag lamang po doon, ano, sa pagpunta po natin sa bansang Pilipinas, pagpabalik po natin, ang nadagdag lamang po doon, mga kaibigan, ay yung OEC, no? Ulitin ko, kapag umalis po tayo sa bansang Pilipinas, patungo po dito sa bansang Lithuania, pagbalik po natin ay ang passport, TRP, ticket, at saka ang nadagdag po ay ang OEC, Overseas of Employment Certificate, no, mga kaibigan. So yun lamang, ano, mga kaibigan, sana po kayo ay nakakuha ng mga ideas, mga tips doon po sa magbabakasyon mula po dito sa bansang Lithuania patungo pong bansang Pilipinas at mula pong Pilipinas patungo pong bansang Lithuania, kung ano-ano po yung mga requirements, no? Na nawa ay nakatulong po sa inyo ang video po natin ngayon at share po natin ang mga video po natin, no, mga kaibigan, para makatulong po tayo sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan din, ano, para sila din po ay magkaroon ng mga pangunahing hakbang or mga ideas sa kanilang mga gagawin. Kung ang video po natin ay related po sa kanilang base sa kanilang kailangan, no? So, i-share po natin para makatulong po tayo. So, ulitin ko, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit ninyo ang notification bell all para lagi tayong updated sa ating mga pag-uusapan. No? Salamat sa lahat. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino. Mabuhay ang sambayanang Pilipinas. God bless po. God bless. Bye-bye po, mga kaibigan.